Nintendo D S Dev Kit, Developer Kit. So very rare talaga siya. Ito lang yung nag-iisang unit sa buong Pilipinas.
Oh?
Yes. Shopee kasi nasa one five na lang siya. So dito, pwede mo siya makuha ng one K each.
one K each. May mga games na yun, sir.
Yes. Yes.
Shopee, if bibili kasi kayo nito, between three five pataas pa actually.
Sa'yo.
three thousand lang.
Ayun. Dito naman.
Game and Watch po, nagre-range po yung Game and Watch natin, depende sa title.
P S one with monitor na kasama.
Apo.
Tapos may kasamang memory card and uh,
Memory card controller, tsaka mga C D, sir. Tamagotchi na Jurassic.
hmm, price range na ito.
three hundred lang, sir. P S three games. one fifty pataas, sir.
three game.
Naka-I P S na po siya. It means po, uh, in any angle po, malinaw po.
Hmm, ganda.
Saka yung kulay na is ano na, clear po.
Ah.
Kaya ang original lang po dito is yung board lang mismo ng, ng Nintendo.
Hmm.
Otherwise, yung mga parts, mga Type C battery, ayan, mga modded na po yan.
Ang ganda, no? Hmm, yung mga skin, no? Yung mga sticker.
Opo, ayan. Ito po sir, naka-U V print na po siya. Sa mga bala po, ang price range po is, uh, three hundred to, uh, one five.
Price.
Pokédex siya ng Gen four.
Polycodian.
Bihira na yung mga pocket ngayon or kat ito yung kasabayan ng unang-unang Game Boy, yung apat na yung battery, yung fat na Game Boy, yung white.
Oo, no? Opo, opo. Ito, dalawa na lang.
Ah, dalawa na lang. Ngayon yung parang slimmer version.
Pinaka bestseller talaga dito is mga Pokemon games.
Opo.
So ito, mall price nito nasa two six, pero dito one two lang.
Wendo.
Mismong games, pwede siyang ma-record sa cassette tape, then magpe-play siya sa family computer. So very rare yung item na to. First Sunday of the month, dito sa K E Street, Kamuning. So see you here, eight A M to five P M.